Tinatanong kung anong nagawa ni Bongbong Marcos. Talagang mga walang alam, mga hunghang, no? Eh, yan na lang sila, nagbahay-bahayan na lang sila dyan. Eh, ilan na lang eh. Unlike sa amin noon, sa panahon ni Tatay Digong ba, no? Pag dati, every time na merong asuna, marami kaming mga DDS, pupunta kami doon, di ba, batasan no ito, merong covered court sa gilid, doon kami rin nagrarally. Suporta kay Tatay Digong, doon kami nanonood. Pero ito, wala na oh, sila, no? Tunaw na, oh. Sabi daw, Hell Health daw, hindi PhilHealth. Hell Health na lang. Kamunti ka na mahit-hit. <laughs> Ang PhilHealth, naga-Hell Health. Ayos ah. Manood nga ako mamaya pagkatapos content natin. Tingnan mo ha. Okay, bago po tayo magkalimutan, pa-like nga muna guys. Bago tayo i-play niyan, masaya dyan, masaya yan, masaya yan. Masaya. Oh. I-subscribe nyo po ang Birada Aguila YouTube channel. Bukas na po, mag-umpisa kami dyan sa channel na yan. 2,000 pa lang po yung subscriber. Bagong tahanan, no? Sana po ay may manood kasi kung wala, sara na namin. <laughs> Ipin ko lang po yung ano, yung ang tawag diyan, yung link, no? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Bago po natin i-ano yan, i-play. Masaya yan, masaya yan, masaya. Mga obob, kasama yan ni ano, kasama ni Gadon, ayan. Please subscribe, Birada Aguila. Ayan po yung ano, yung teka lang. Yung ipipin ko lang yung link sa Birada Aguila. Ayan ho. Sa Birada Aguila, nakapin sa inyong comment section, i-subscribe niyo po. Bukas na po yan, mag-start ang aming live. Diyan na po kami ninyo mapapanood. Doon sa DZAR 1026, SMNI Radio, hindi na po kami doon mapapanood ho ninyo. So magpo-focus po kami sa sariling tahanan at sa SMNI pa rin po kami, doon pa rin po kami sa studio ng SMNI. Ang production, SMNI pa rin po. So talagang binigyan lang po talaga kami ng mas malaki pang responsibilidad ng SMNI. Maraming salamat po sa inyo. Kasi nagtiwala po sa amin ha, ang SMNI. Binigyan po kami ng tahanan. Sila lahat yung production team, same pa rin, part pa rin ng SMNI. Ito, bahay po ito namin. Future, long term na po ang pinag-uusapan dito.
Kasi malay natin kami lang nagumpisa ng Birada Agila, so yung may mga next generation, sana tumagal sila ang susunod. Later on, gawin natin Birada Agila Party List. <laughs> Ilang oras na, hindi pa na po namin alam kung ilang oras. O pa-subscribe na rin ho, no? Oh. Angkor naman kami lahat, ano, ikot-ikot lang, ikot-ikot. Lahat naman angkor, no? Okay. Pakinggan po muna natin itong mga loyalistang tanga pa rin hanggang ngayon. At nanaginip pa rin sila at hindi pa rin nagising. At umaasa pa rin sila na maibibigay daw sa kanilang milyon. Ang tatanda na ninyo, ang tatanga pa rin ninyo, ha? Huwag nyo naman idamay yung mga bata. Kayong mga matatanda kayo, kayo dapat yung mangunguna sa katotohanan. Hindi kayo yung mangunguna sa kabudulan. Kaya palike. Pakinggan ho natin.
At sa tingin niyo po, anong nagawa ni Presidente?
Ay, marami po, mula sa tatay, mula hanggang sa anak. Nandito pa rin kami lumalaban.
Ang tanga mo na, Nay! Ba't ba mga bungal itong mga supporter ni Bongbong? Ang tanong, ang linaw ng tanong eh. Ano ang nagawa ni Bongbong Marcos? Marami daw. Sa sobrang dami, walang nabanggit ni isa. Mula pa daw yung Marcos Senior hanggang ngayon sa Junior, marami. Ano nga? Ito yung mga typical na mga supporter ng mga Marcosis na mga bulag. No? Kasi ang tanong naman, ano ang nagawa? Marami daw, sobrang dami. Puta, nag-elaborate ka naman sana kahit tatlo lang or isa. Kayo manang ha, puputi na ng buhok ninyo, sinungaling pa rin kayo ha. Sige nga.
Na loyalista. Wala ngayong
Wala siyang nabanggit na nagawa ni Bongbong yung unang tinanong. Pero ang sabi niya, marami. Sa sobrang dami, walang naalala ni isa. <laughs> Marami lang ha. Oh, ito naman, ito. Isa, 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 isa.
yung patayan masyado. <laughs> Walang mga ano, walang mga EJK. So, peaceful sa 3 years niya.
Peaceful daw sa 3 years. <laughs> Ikaw, Day, ha? Wala daw mga EJK.
Putangin na, yung kamag-anak yata niya, durugista. Huwag mo naman, ano, huwag mo naman kalimutan yung mga bata na namamatay, na nawawalang mga kabataan na makikita na lang kung saan tinatapon sa creek. May mga ginahasa. Huwag mo naman yung kalimutan, ma'am. Mga bata ngayon, di ba? Peaceful ba yun? <laughs> Diyos ko, Ginoo. Yung mga nakidnap na mga Chinese, yung mga, anong tawag doon, yung mga vlogger, mga foreigner na namamatay dito. Hindi ba yun patayan? Yung tinutukoy niya na walang patayan, pabor yun sa mga kriminal. Mga kriminal, wala. Pero yung mga inosente, ang dami ho eh. Yung iba hanggang ngayon, hindi pa ho na ano, nahahanap, no? Animal, oh. O ito naman isa, ano bang nagawa? Oh.
Tumataas po na tumataas yung sahod.
Tumataas ng tumataas yung sahod? Saan bang mga impyerno ito nanggaling? <laughs> Tumataas na tumataas yung sahod. Bungal naman. Saan bang impyerno nanggaling ito? E pag upo ni BBM, isang bisis lang nagtaas ng sahod, hindi pa na-implement. Magkano? 50 pesos. <laughs> Nakakabubo, no? Pataas na pataas yung sahod. Kayo talaga, sasama-sama lang kayo. Pag may media, umalis kayo kasi matanong kayo. Hello, Salome Baksal. Tumataas daw, oh.
Kailangan tumaas pa. Tumataas ang bilihin. Tumaas ang bilihin.
<laughs> May katabi bumanat. May katabi bumanat. Tumataas ang bilihin. <laughs> Pataas na ng pataas yung sahod. Tama yung katabi niya. Ha? Tumataas ang bilihin. Putang ina, nasunog siya ng katabi. <laughs> Pero loyalista din yan. Loyalista din yan. <laughs> Nagtablahan ng kapwa loyalista. So yung isa po, pagtatanggol kay Bongbong Marcos, pataas na ng pataas daw yung sahod. Again, for the record, hindi po tumaas yung sahod. Ang iwan ko yung 50, kung okay na ba yon? 50 pesos ba? No. Yun ang sinasabi niya, pataas ng pataas. Ito yun, tumaas ang bilihin yun talaga, tumaas ang bilihin. Nagulat si Manang, no? Lumusod sila dyan. Nung biglang sinabi ng katabi, tumaas ang bilihin! Pataas ang bilihin, ha? Nagtablahan, eh.
Tumataas ang bilihin.
Pataas ang sahod. Pero sa
Oo, nakasimangot, ha? <laughs> Yan tayo, nadampot si Manang. Ah. Tumataas ang bilihin. Pero daw, sabi, pero daw tumataas yung sahod. <laughs> So nagtalo sila dyan. Ah. Nagtalo ang mga bayaran. Kayo, ang tatandaan ninyo, mga sinungaling pa kayo. Kayo nga, mga bubunistang tanganista, pag magdala kayo ng mga hakot, pakainin nyo nang hindi mag-hysterical din yung utak. Ah, tumataas daw eh. <laughs> Wala, hindi mabigyan to ng 500. Na. Kaya tuloy, oh.
Tumaas naman po kahit papaano.
<laughs> Nahilaw na siya. <laughs> Ah! <laughs> Nahilaw si ate. Tumaas naman po, kahit papano. Yung nakaitim, mukhang insider lang siguro yon. So, nadala lang kapitbahay. Tara, punta tayo doon. Bakit? 500. Eh. Nung tanungan na ng interview, ayan, nagsabi lang naman yung nakaitim ng tama, na talagang tumataas yung presyo ng bilihin, di yung sahod. <laughs> Nagkasalungat na! Nagkasalungat! Yan yung typical na mga supporter na mga bayad. Walang paninindigan at hindi alam kung ano ang kanilang sinusuportahan. Putang ina, 500. Ah, ito pa isa. May mga nagawa daw. Oh.
Nagagawa naman po siya maganda eh.
Ah.
Tulad ng ano po?
<laughs> Buwang yung media, hindi sila dito naka-briefing, no? Ah, natulala siya. May nagawa naman daw siyang maganda. Tulad po ng ano. <laughs> Tulala. Ha? <laughs> Hindi niya maisip yung anong mga nagawang maganda. Walang masabi. Kasi wala naman talagang nagawang maganda. <laughs> Nanganganga si ate dyan. Dahil na, konti na nga lang ho ninyo, nagbubulahan pa kayo, amuubog pa ninyo. Oo, walang nagawa kasi kung may nagawa, madali mong masabi, ito yung nagawa. Ngayon, pinipilit ka. Ito, tuloy, oh.
Mga sumasaklolo po sa mga nabahaan.
<laughs> Sumasaklolo sa mga nabahaan. Umayos ka nga, ate. <laughs> Anong sumaklolo sa mga nabahaan? Narinig na namin, kakasabi lang ni BBM eh. Hintayin muna namin na huhupa yung baha. Pag humupa yung baha, saan ba kami pupunta? So pag humupa yung baha, wala nang nabahaan. <laughs> Ikaw, te, talaga, te, ha? Mahirap ipagtanggol yung ganitong klaseng pangulo, no? Ikaw, hindi mo alam anong nagawa, eh. Anong tumutulong sa mga nabahaan? Hindi mo ba alam si BBM na sa Amerika, panahon ng kabahaan, allergic yan sa mga baha, ah? Ikaw naman, te, talaga, dinadaya mo yung sarili mo. Oo.
Yun lang po.
Ano ang pinaka
Ayun lang daw, tumutulong sa mga nabahaan. Nagmotorcade nga lang po, ma'am, eh. Oo, motorcade, tapos dumaan doon sa nabutas. Sabi ng mga tao, Duterte, Duterte! <laughs> Hindi ayuda, solusyon, taon-taon na lang baha. Ang tumutulong. Sige.
gusto nyong nagawa ng presidente?
Ah, tinuruan! <laughs> Ah! Nukuching! Eh! Ipal din tong nakasombrero eh. Wala na nga po siyang naalalang may nagawa. Nakatulala na nga. Tinuruan mo pag nakasombrero ka, budol-budol ka eh. No kuching! Anong bigas? Napababa daw. <laughs> Tanga nito. Napababa yung bigas. Tulala siya. Ano bang nagawa? Wala nang nagawa. <laughs> Puro gawa. Yan ang mahirap. Sabi ko nga sa inyo eh. Mahirap po talaga magtanggol kay BBM. Kasi wala talagang nagawa yan. <laughs> Ah, ito, tinuruan. Ah, sige, pakinggan na natin kasi may coach man.
Napababa bigas. Napababa daw po yung ibang bigas.
<laughs> Napababa bigas? Napababa daw yung ibang bigas. <laughs> Natawa si ate. Alam niya, hindi totoo. <laughs> Napababa bigas? Ay, napababa daw yung ibang bigas. So, yung ibang bigas, hindi bumaba. <laughs> Sabi ni Sir, bakit daw? Kasi nga, tinuruan lang naman siya. Galing dun sa katabi. So, ngayon yung nakatabi, gumilid na, tumawa siya. Buang ka. Ba't sinasabi mo daw? <laughs> Ba't mo sinabi daw? Huwag mo sabihin daw. Panindigan mo na bumaba. Hindi naman talaga totoong bumaba ang bigas. Panty niya siguro, bumababa, gabi-gabi. <laughs> Yung nag-coach, no? Yung nag-coach sa may tagilid. Hindi na, dinadamay mo pa ako. Tinuruan na nga kita eh. <laughs> Ilong-ilo na kasi si ate. Maano ba talaga? Walang nagawa. Ikaw naman, te. Ikasalanan nyo yan. Humarap kayo sa media, walang alam. Ah. Sige. So, wala talagang nagawa. Tuloy, papababa daw. Oh.
Sa inyo po, yung naramdaman nyo mismo.
Yung sa akin, na may trabaho po ako.
<laughs> Ang layo! <laughs> Ayun po ang naramdaman mo sa akin. May trabaho po ako ng trabaho mo. Nagbindor ka? <laughs> Ang GMA7, manggo, buwang rin ng GMA, no? Hindi man inedit. <laughs> Yari kayo ni Bake. <laughs> Nayaan nyo, ha? <laughs> Kasi sabi ng GMA, sa inyo po. Kasi nga, yung sagot na sabi na pababa ang bigas, sagot man yan na nakasol. Tanga rin ang nakasol. Sige, tuloy. Oh.
Ano pong naitulong sa inyo?
Yung mababa po yung bigas.
<laughs> Bigas pa rin, oh. <laughs> Ito, nabulungan to. Nabulungan. Kaya sabi, ay, palyado tong naka-green eh. Duterte kasi yan eh. <laughs> Duterte kasi yung naka-green eh. Halatang Duterte eh. <laughs> Ikaw naman doon, sabihin mo bigas bumaba. <laughs> Ah, ito. Mababa ng bigas. Sa yung naka-green, wala. Palpak. <laughs> Palpak, lagapak. Ah, ito. Doon sabihin mo ng maayos. O, ito. Oh.
May 20. At o 20, tapos
May 20 na doon.
Ah.
may 30.
Ala, may 20 daw bigas. <laughs> May 30 daw. <laughs> Putang ina, paldo daw ang sagot. Paldo mo lang. Umayos ka nga, ti. 35 nga, ti. Pagkain ng aso, darak. <laughs> Ikaw, ti, magsagot ka. Masyado kang halatang nagsinungaling. No? Wala namang 30 na bigas. Wala rin 20 na bigas. <laughs> Saan ba? Mamili kami. Pagkain ng aso? So baka yung 20 na sinabi niya, yung eleksyon, no? Na yun nga po yung dahilan kung bakit natalo si Gwen Garcia sa Cebu. <laughs> NFA, yun ba yun, ma'am? Ikaw, saan ka nakabili? Maynila? Saan ba sa Maynila yan? Sus ko, Ginoo tong mga taong yung tatanga.
Hindi ho gaya dati, 60. Eh, laking bagay na rin ho yung nawawala.
<laughs> Ang tatanga, no? Hindi daw kagaya dati, 60. Malaking bagay na daw yung nawawala. Anong bagay na nawala, te? <laughs> Hindi ko maintindihan, promise. Anong nawala, te? Baka si Tatay Digong sinasabi niyang nawala. <laughs> 60 daw noon. So ngayon 20 na daw. Malaking bagay daw yung nawala. Anong bagay? Baka malaking halaga yung nawala, no? 60 pero walang 20 talaga. Yung panahon niya, yung 65 kay BBM man yan. Sa panahon ni Tatay Digong, 45 man yan, di ba? 45 kay Tatay Digong. Umayos ka nga, te. Umayos nga kayo. Sarap ninyo. So, ito naman isa, ito naman isa, ito naman isa. Pakinggan natin tong isa.
Nagkaroon na ng allowance yung mga bata ko.
Ah.
Ako po, meron pong 1,000, meron 2,000.
Kada buwan.
Monthly.
Anong programa daw yon?
Oo po. Quarterly. Sa DSWD po.
<laughs> Eh, kasi sinungaling ka, ha? Ah, nagkaroon daw ng allowance yung kanyang mga anak. Ang tanga mo, purpis yun. <laughs> Sabi ng anong programa yan, te? Sa DSWD. Eh di 4Ps nga yan. Ang 4Ps yan? Di ba may allowance yung mga estudyante sa 4Ps? Nagkaroon ka ng pera. Matagal, matagal na ho yun. Kay Gloria pa yan eh. <laughs> Gloria, Gloria, la bandera, la bandera si Gloria. <laughs> 4Ps nga. Ayan eh. <laughs> Ang tatanga, no? Oh, ito yung matindi si nanay. Kaya nilagay ko sa thumbnail si nanay kasi matindi ito. Umaasa. Tingnan mo, pakinggan nyo po kung anong nagawa ni Bongbong. <laughs> Bong! <laughs> Ay nga mga Bong. Oh, oh.
Ano po ang gusto nyong marinig mamaya sa SONA ng Pangulo?
Ay.
Gusto namin marinig na ibibigay na sa amin ng aming Pangulo.
<laughs> Ah, yan pala ang tanong. Anong gustong marinig sa SONA? Ang gusto kong marinig ay maibibigay na sa amin ng aming Pangulo. Anong ibibigay? <laughs> Sige nga, hulaan nyo. Sige nga, hulaan nyo. Ano daw yung ibibigay sa kanila ni Bongbong? Bong, eto na Bong yung mga supporter mo, Bong. Nagkalat, Bong. <laughs> Nalabas sa Kongreso, ha? Ito. Ano daw, gusto na daw ibigay, no? Gusto na naming ibigay ng aming Pangulo. Hulaan nyo kung ano po yung ibibigay ng Pangulo sa kanila. <laughs> Ginto, sabo, <laughs> sabo, <laughs> polvoron.
Ano naman tindi ha? Pag ganun-ganon ba no? Didipa-dipa ka ba di? Nga, gusto namin na ibigay na ng aming Pangulo. O, anong ibigay tayo, Ginta? Huwag ka nang umasa sa Italiano Gold. Si Sangkay lang ng pasikat nun eh. Mag-Italiano Gold ka pa. Postiso daw. <laughs> Okay, so anong ibibigay? Pakinggan natin siya.
Yung aming hinihintay na
<laughs> Ang buwang. Sitabi, salamat sa pakulay. Gusto na daw ibigay na daw ng aming Pangulo ang aming hinihintay ng <laughs> ano? <laughs> Alam mo na, dapat nagsumba ka na lang. <laughs> Ilan na lang ba yung mga bobonisang tanganista? <laughs> Nay, nagsumba ka na lang, day. Nagrosaryo ka na lang siguro, nay. Ah, nakatulong ka pa sa bayan, nay. Ba't ka pa sumasali, nay? Eh, kung umulan, nay, may alipunga ka pa, nay. Sakit pa tuhod mo yan, nay. Rarayumahin ka pa, nay. Lugi ka pa, nay. <laughs> Anong ibibigay ang... Okay, tuloy.
bahala na siya.
Ah, nabungal. <laughs> Bahala na siya. <laughs> Bahala na daw siya. Oh, oh.
Ano yung hinihintay?
Oh, binalikan, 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 binalikan. Binalikan, ha. Lelebit, Alolor, maraming salamat sa pakulay. Nakat yun, ha, nakat. Ayos ka, GMA7, ha. Nakata, nakata, binalikan. Kasi yung ibibigay daw ng Pangulo. O, anong ibibigay? Bahala na siya. So, binalikan, oh. Binalikan, bungal din pala si Lola. Ba't mga bungal mga supporter ni Bongbong, no? Ano yung hinihintay mo? Okay. Sige, tuloy.
Naibibigay.
How the lot?
<laughs> Ang bungal ay gulong ng palad, gulong ng palad. <laughs> Ay, asa ka pang house and lot, nay? <laughs> Baka pustiso, pwede pa siguro. <laughs> Pustiso, pwede. So, house and lot daw. Ba't natin kinontento? Baka mabigyan pa to ng house and lot. Kinantsawan natin eh. <laughs> Ay, mabigyan ka ng house and lot, mamalato ka eh. Kinontent namin eh. House and lot daw. So, ibig sabihin yun ang ipinangako ni Bongbong sa kanila. Na ibigay na daw sa kanila yung house and lot. Baka sa paso. <laughs> Eh, pero di ba nangako na naman si Bongbong na magkaroon daw ng 1 million yata na housing unit daw ngayon para sa mga biktima ng baha eh. Di ba sabi 1 million ba yon? Sabi ni Ate Cherry sa akin, kung nanay kita, baka makunyatan kita na. <laughs> Kutusan mo. Kutusan mo. Hindi magkatandun ka. Wala namang nagawa. House and lot daw. Ah, ganon. Oh.
House and lot. Ah, meron bang ganon?
Wala, wala, wala daw, wala. House and lot yung pinangako. <laughs> Ah, nabuang na sila. Nagkalitsi-litsi na mga supporter ni Bongbong. <laughs> May sumigaw na isa, wala. Walang house and lot. <laughs> So, hindi daw house and lot. Oh. Ano daw kasi? Polvoron. Oh. <laughs> Sabi ng reporter, meron bang ganon? Sabi naman ng katabi, wala! Wala! <laughs> Walang himala! Nasa tao ang himala! Walang himala! Oh, ayan na tayo. So, walang house and lot. So, Bong, anong pinangako mo dito, Bong? Napuputi na yung buhok ni nanay. Hanggang ngayon, Marcos pa rin. Hanggang ngayon, tatanda na, natatanggal na mga ngipin. Naghihintay pa rin sa pangako ni Marcos. <laughs> Ano, Nay? Sus, konti na lang buhay mo, Nay. Naniwala ka pa sa pangako, Nay. Wag na, Nay, maghanap ba buhay ka na lang ng maayos. Wala man daw, sabi ng kakasama.
Ayaw ko mag-comment. Ako ang gusto namin
Ayaw ko mag-comment. <laughs> Ang dami ng kinoment, Nay. Nay, ang dami mong kinoment. Ang dulo mo, ayaw kong mag-comment. So, ito, sinalo. So, itong nakaitim, nasa gitna, pagitnaan, di ba? Itong nakaitim, nakatabi ng kulay violet, nasa kaliwa ninyo, ito yung nagsabi na mataas ang bigas. No? <laughs> So, yung isang nakasombrero na kulay asol sa gilid naman, sa kanan ng inyong screen, ito yung ano, bumulong doon na mura, ano, mura daw yung bigas, sabi. So, mukhang mga tirador itong mga nakasombrero. So, ito naman sinalo ng naka-violet, nakasombrerong pula, putang ina, pangiwi-ngiwi din. <laughs> Sige, sige, anong sasabihin niya? Anong sasabihin niya dyan?
marinig, sir. Isa lang po ang gusto namin mangyari at saka sana sundo natin. Isa lang ang kulang para sa amin eh. May mga anak kami sinusuportahan, di ba?
<laughs> Bumigay! <laughs>